Okay, hello guys. Ayan, maglalakad tayo papuntang work. Kasi masyadong makapal ang snow, hindi ako makapag-bisikleta. So, marami nagtatanong guys kung magkano talaga ang sahod dito sa Finland. So, isi-share ko po ang sa akin. Um, ako po ay isang um, permanent uh, registered practical nurse dito sa Finland. At ang sahod ko po ay umaabot ng two thousand three hundred to two thousand four hundred euro. Kasi guys, magkaiba po ang sahod ng permanent sa hindi permanent. Ang differences po ay um, bale two hundred plus euro, no? So, maganda kung pupunta kayo dito, kung mag-a-apply kayo. Kasi nga, nag-hire talaga ang Finland ng mga uh, worker, especially sa health sector. Kasi nagkukulang talaga sila ng mga nurses, caregivers, and practical nurses. So, sana guys, uh, nakapulot kayo ng aral and magsilbing inspirasyon din. Pero syempre, bago ko po nakuha yon, bago po ako nakakuha ng mataas na sahod na ganyan, nag-aral syempre po ako within two years bago ako naging um, registered practical nurse. Kasi dito guys, kahit nursing ka na sa Pinas, pagdating mo dito, mag-aaral ka pa rin kasi hindi po yun counted. Ay nako, ayan na, snow na. Hindi po yun counted yung pinag-aralan natin dyan sa Pinas. Kailangan mo talagang mag-aral ulit dito. So, ayan po. Ayan, malakas ang snow. <sighs> Grabe. Ayan, pakita ko po sa inyo. Lamig. Kaya dito pagka ganito ang nag-snow, hindi tayo makapag-bisikleta. Lalo na kapag hindi pa nalinis yung daan. Okay? Pakita ko sa inyo yung daan. Ayan po, oh. Nag-snow. And talagang mahirap mag-bike.